Diwata, ako po ang inyong
Pwedeng jowa ni Jericho.
Tatanungin natin si Diwata kung bakit po ba masarap at pwede naman yung pares dito sa Katapatan.
Kaya siguro dahil maganda ako, tapos affordable naman yung price ko, satisfied naman lahat ng customer. Kaya siguro marami pupunta dito sa akin. At siyempre okay naman yung lasa. Masarap naman siya, marami nagsasabi.
Paano nagsimula yung pares?
Ayun, nagtinda ako, kasi dati nasa kalsada lang ako eh. Dati hindi pa naman talaga pares ako. Kaya lang mayroon akong friend na magaling magluto. Tinuruan niya ako para magtinda ng mga ulam sa pares. So doon ko natutunan yung pagpapares ko. Hanggang ngayon, kinarir ko na kasi mas maganda talaga yung pares, mas in demand sa tao.
Nagbago po ka daw.
Madalas.
So, ano yung maitutulong ng vendor sa iyo para at least maprotektahan sila? Isang manager lang at saka lalo na kailangan ng mga tao.
Ayan, magandang tanong yan. Kasi alam nyo ba, nakakaawa talaga yung mga vendor na kagaya ko, lalo na po yung mga nasa kalsada. Kasi yung clearing ko pag dumating, lahat naman kasi ng gamit o paninda namin, pinaghirapan namin yan bago namin mailatag. So ang kailangan lang talaga, mayroon isang siguro na nakaupo sa gobyerno na susuporta talaga para sa mga vendor. Kasi pag dumating po kasi si clearing, basta na lang kinukuha yung gamit, tapos yung mga lutong ulam, nagkakatapon-tapon kasi naghahatakan, eh, lahat po yan, pinaghirapan naman namin. At yung pera na bago namin yan mabili o maitinda ay lahat yan, minsan iutang pa nga namin sa Bombay. Tapos bigla lang kukunin nila, tapos hindi ko alam kung saan nila dinadala. Kawawa naman kami, kung paano kung wala kami pera, iutang namin yung puhunan pag natangay nila. Di wala na kami pangsunod, paano na kami? So importante din talaga yan para sa aming mga vendor kasi nga sobrang hirap kasi ako experience ko ha, base lang sa experience ko yung parang sa tinda. Minsan pag dumating si clearing, ang dami kong ulam, naghatakan kami, nagkakatapon-tapon, tapos payong ko, mga lamesa, dinadala nila. So ang laki ng lugi kasi lugi ka na sa mga tao, lugi ka pa dun sa paninda mo, sa kapital mo kasi natapon lang. So nakaka-stress talaga at saka akala ko nga dati susuko na talaga ako, parang ayoko na kasi ano bang gusto nila mangyari, nagtitinda naman tayo, lumalaban ako ng patas sa pamamaraan. Yun nga lang kasi, nasa kalsada ko kasi hindi ko naman kaya mangupahan dahil wala akong pera. So dapat lang talaga siguro magkaroon tayo talaga ng isang nasa gobyerno na talagang mag-aalalay para maprotektahan po kami mga street vendors or mga vendor na mga mabababang negosyante lang.
So ngayon, magkano ang kinikita mo? Kasi very controversial, very kumbaga successful, at saka naging kumbaga iniidolo ko ngayon ng mga tao.
Well, sapat lang yung kinikita ko, hindi pa naman talaga ganun kalaki kasi siyempre ang dami ko din naman experience, ay expenses, lalong-lalo na po under rice po ako, ang mahal po ng bigas.
Oo.
Tapos yung gasol ko po, napakamahal din ng gasol, eh, lahat na nakagasol. So parang tama-tama lang kasi naka-under rice tayo, basta importante dito yung puhunan ko bumabalik. At the same time, mas-shoulder ko lahat ng expenses. Yung matitira doon, yun naman para sa akin, pero hindi ganun kalaki. Hindi ganun kalaki.
Kung saan naman status ng business?
On process pa siya kasi may hinintay pa ako dito yung blueprint doon sa ano ko. So, pinaprocess naman na. So, after nun, ipaprocess na lahat ng papel para ma-register ang business.
Pero wala ka nang naging problema ngayon?
Anong una, meron. Pero nga, binigyan tayo ni Mayora ng 2 months para ayusin yung business permit natin. So, inaayos ko naman. Nag-comply naman na tayo sa ngayon. So, hinintay ko na lang.
Pero marami nagsasabi, marami ka daw wala.
Actually, alam mo, sa totoo lang, hindi to alahas na mga suot ko. Kasi naramdaman ko talaga maraming gusto magkulam sa akin. Galing to sa mga albularyo. Para panggamot lang to sa kulam. Hindi to mga alahas. Ano ba naman kayo? Dami niyong napapansin. Mga chismosa talaga kayo. Ay, natapon na.
So, So maraming maraming salamat.
Hello.
Kami mula sa vendors, kami ay aalalay sa lalo higit sa mga street vendor natin. And of course, kay Diwata na ngayon naman ay talaga nakakatulong sa ating mga kababayan. At lalo higit dun sa mga, syempre, karamihan ng kumakain dito, yung
Yes, oo. Yung affordable na price at saka talaga yung mga empleyado ko dito na umaasa na lang din dito sa amin, yung mga pamilya din, may mga anak din. So malaking bagay talaga din itong tindahan ko na pares ko. Saka yun nga, itong sinishare ko na ito na regarding sa vendors talaga, base lang sa mga karanasan ko talaga, nakaka-stress, kawawa talaga kami. Dumating sa point na basta na lang kinuha yung paninda namin, yung mga gamit namin. Tapos yung mga display ko paninda, naghahatakan, nagtatapon-tapon, ilan naman niya, inutang lang yung puhunan. So nakakaawa talaga. Kaya ang hiling ko lang talaga, magkaroon talaga ng nasa gobyerno na talagang sumuporta sa mga vendor, katulad po ng advocacy ninyo na talaga importante sa amin yan, na talaga namang makakatulong pa sa mga maliliit lang na nagnegosyo na kagaya sa akin para po maprotektahan. Ito po ang vendor na sinasabi ko. Kasi ang sinishare ko ngayon, yung karanasan ko po dahil ang tagal ko sa kalsada. Ang tagal ko sa kalsada talaga.
So mula ho dito sa tindahan ni Diwata dito sa Pasay City, kami ho ng Vendors Party List ay handang umalalay sa kanyang pangangailangan.
Nakaka-stress. Ayan ha, maraming salamat at natupad na rin yung hiling ko na sana magkaroon talaga ng posisyon sa gobyerno talaga aalalay talaga sa mga kapwa kong vendor na maliliit na negosyante na parang wala na kaming karapatan mamuhay na nang nasa kalsada lang. Kasi ito na naman talaga yung source of income namin. Ito lang yung madali para sa amin, para mabuhay kami. Kasi pag nanghingi ako, sasabihin sa'yo, ang laki-laki ng katawan mo, hindi ka magtrabaho, magnegosyo ka, ayaw nila. Parang ay, ano bang gusto nyong gawin ko sa buhay ko? Di ba? Ito yun eh. Sana talaga mayroon talaga umalalay sa amin. Kaya siguro good choice itong vendor na ito na sumusuporta talaga sa amin mga vendor, itong advokasya ng nasa gobyerno. So kailangan talaga natin suportahan, guys. So yun lang ang masasabi ko. Maraming salamat sa iyo, sir. Oo.